Good morning, mga kadrox. Welcome sa ating kunwari na vlog. <laughs> Alright guys, nandito tayo ulit sa trabaho ko. Eh, ngayon, walang biyahe yung boom truck. Kaya dito muna ako sa ano, tol?
Tol,
Sama ata. Sama pakiramdam. So, dito sa company, pagka walang gamit yung boom truck, ayan. Pag hindi ko, walang biyahe yan. Kasi madalang yan, madalang lang ang biyahe niyan, mga kadrox. Ginagamit ko na ako sa ibang mga lakad. Minsan pinagda-drive ako ng mga yan, pick up. Yan, di ko pa na-drive yung van. Ito, minsan, na-drive din kami ng minibus. Tapos yun, L3. Madalas guys, L3. So madalas L3. So minsan kasi ang dinideliver ng boom truck, itong ano, kaya walang schedule eh, walang deliver, walang pick up. Kaya ginagamit ako sa ibang mga lakad. So ganun ang ano dito, hindi kasi ito construction, mga kadrox. Ibang klase ito eh, supplier kasi ito. Supplier ng mga generator, gaya nun, laki ng generator. Ito mga generator na to, ito yung para sa mga hospital, mga coliseum yan, yan yung mga generator na yan. Laki niyan. Kita mo, lampas. Laki pa sa tao, laki pa sa kuan, kwarto ng CR. So, dito ang ating e-bike, yung service natin. Hindi muna ako nagmumotor, mga kadrox, kasi sobrang mahal ng gasolina ngayon. Kaya e-bike, eh, dalawa yung e-bike namin. Ito muna ginagamit ko pang harabas na e-bike.
Papunta rito,
Kasi yung mga kasama ko, yung mga yan, naghihintay rin yan ng instruction para paalis. Kita mo, yan yung sakyan namin, napakabulok, mga karoks. Sobrang bulok. Yan. Ngayon, kasama ko si Tol, si brother, saka kapatid. So ito yung unit namin, bulok na bulok. Eh, ito yung dadalhin namin, malamang mag ano kami, pedestal to. At tawag nito. O nga, pang pedestal post to eh. Pang kuwan yan, pang pundasyon. Yan. So dito pa rin to, mga karoks, sa Santa Rosa, Laguna. Yan, warehouse namin dyan. Meron tayo ditong gantry crane na hindi naman nagagamit. Hindi ko alam kung ilang tons tong gantry na to. Hindi nagagamit, mga karoks.
Balik ka na, balik ka na naman ako.
Lapit lang to mga kadrox. Dito lang to sa may Santa Rosa. Malapit lang din sa bahay. Kaya pinagtsatsagaan ko, sa totoo lang, pinagtsatsagaan ko lang talaga tong company na to. Kasi malapit kasi sa amin. Tapos yung binibigay naman niyang rate ng kasi dito package buwanan 30 mil sa buwan. Pero minsan lugi rin ka minsan kasi kung may biyaheng overtime na hindi naman binabayaran. Pero madalang lang naman mga kadrox. Lamang din yung maaga ang uwi mo. Pero yun nga, marami kang binabiyahe, marami kang dinadrive minsan. Ayan, kagaya niyan. Hindi katulad sa construction, no? Boom truck, boom truck talaga tayo.
San Mateo, kasya 500 doon.
Gasolina? Diesel?
Balik dito.
Hayop na yan. Hindi, pagtiyagaan na natin. Ah, di, 700 sana.
Oo, 700 na lang, no?
So, biyahe kami San Mateo, Rizal ngayon mga kadrox. Pala. Alright, so dito na lang mga kadrox. Gandang umaga. Bye-bye. God bless.